Mga boss, sa mga tamad maglaba dyan, <laughs> guys, sa akin. <laughs> Ito yung suot ko kanina sa trabaho. Pantalon, medyas. <laughs> Dalhin natin. <laughs> Siyempre, may ilang linggo na rin yung <laughs> ito yung aking ano, kumot. Yung aking unan tsaka ano, mga bedsheet. Ibago pa lang ano, mga ilang araw ko pa lang napalabahan. Ito mga boss, dalhin natin dito. Palabahan natin. <laughs> Yan, bukas natin yung pinto. Ito yung aming door mga boss. Fifth floor. Andun yung labahan sa taas. Siyempre, paglabas dito sa aking room, one oh seven. Dito na yung ano, lagayan ng labahan. Ito may mga basket mga boss. Lalagay mo lang dito yung labahan. Ito yung aking kumot. Laglag pa. <laughs> Lagay mo lang dyan. Ito yung mga nalabahan na kanina. Tinutupi na, nakaplantsa na yan mga boss. At nilalagay lang dito. So kunin mo lang kung ano yung gamit mo dyan. At nakatupi na ng mga manang dyan. May mga manang na doon, ano yung laundry sa rooftop. Siyempre, katapos nilang maglaba, eh, sampay na nila doon. At ilalagay lang dyan, kunin mo na. So sa umaga, lagay mo lang yung labahan mo dito at dadalhin ng manang yan doon sa nilang ano, laundry doon sa taas. Siyempre, pagdating ng hapon, katapos mo magtrabaho, off work, kung wala kang O T, kunin mo na dito, nakatupi na siya, nakaplantsa. Ito yung ano, ah, lalabahan, ito yung tapos na. <laughs> Maswerte ako dahil katabi lang siya ng room ko. So lahat dito sa first floor na to, mayroong, hindi ako nagkakamali, mayroong twenty-two rooms dito sa first floor. Hanggang pataas, mayroong tig twenty-two to. So fourth floor, so marami-rami din kami dito. So every floor mayroong naglalaba. So every floor. So dito sa first floor lang na to, ito. So may kanya-kanyang tagalaba. <laughs> Kaya mga boss, sa mga <laughs> eh, sa mga tamad maglaba, mga kasama kong ibang mga foreign Pilipino, sila mismo yung naglalaba ito. <laughs> So kung tamad ka, lagay mo lang doon, may tagalaba naman. So mayroon namang kaming araw-araw na naglalaba. So hindi kailangan mo maglaba, siyempre. Minsan pagod ka na sa trabaho.
At uh, bahala na. Kasi yung ibang mga kasamahan ko ay ayaw nila magpalaba. Yung mga manang kasi, manang kung tawagin namin dahil yun ang kasanayan natin sa mga tawag natin sa Pilipinas, yung may mga edad na. Manang ng mga Vietnamese. <laughs> Minsan eh, nadudumihan yung mga puti. So di nila ay na binubukod, sinasabay-sabay nila paglaba. So yun yung reason kaya bakit yung ibang mga kasamahan ko dito ay pag-uwi nila, pag yung mga suot nila eh sarili kusot din nila. So ako, <laughs> dahil tamad tayo, ginagamit ko yung mga manang, nilalagay ko yung <laughs> mga gamit ko doon. So araw-araw is nilinis tong room na to, pinapalitan ng mga bedsheet, unan. So nasa iyo na yan, kung palaban mo sa kanila, mag, ma-, mabango naman, may mga sabong ano, may mga downy, kompleto yan. Ngayon, kung masilang ka, so huwag mo nang gawin yan. So ako, <laughs> siyempre, may extra tayo ditong ano, dalawang kumot. Hagis mo lang yan dun. Yan, hindi na siya magkakulay kasi yung kulay nito, nalabahan natin dun. <laughs> May tatlong set tayo ng bedsheet, unan, cover, tatlong set. So ipalit-palitan yun every week. So yun, mga boss, sa mga tamad maglaba dyan, yun ang gawin nyo. <laughs>
Ang galing! Ang galing!